Danilo Ka Daning Ramos, magsasaka, itanim sa Senado, taong bayan ang panalo. Tunay na reporma sa lupa, seguridad sa pagkain, kagalingan ng taong bayan.
Ka Daning, talagang para kayong ano no, aplikante talaga na may mga dala kayong prepared na prepared kayo. Ano po ba ibig sabihin yan? Kanina tinaas nyo na tong butil ng bigas, pero meron kayong sibuyas, meron kayong uh, bigas. Ano po ba yan?
Mahalaga po ito para sa amin, bawat butil ng palay ay butil ng buhay. At gusto kong banggitin sa pagkakataong ito na bakit ba si Ka Daning ay tatakbo sa Senado? Alam niyo po, ang tunay na kalagayan, milyong-milyong magsasaka, manggagawang bukid, manggagawang agrikultural. Ang Pilipinas po ay isang agrikultural na bansa, pero walang kinatawan ng magsasaka, masang anak pawis sa Senado. Kaya po, uh, apat na pung taon sa lansangan, pinaglalaban ang interes ng magsasaka at taong bayan, panahon na po para kami ay magkaroon ng tinig dahil alam niyo po, sa mahabang panahon yung mga nasa Senado, walang alam sa tunay naming kalagayan at kontra magsasaka, kontra mamamayan na isinasagawang batas. Kaya po ngayon na ang panahon dahil malungkot mang sabihin, pero sawang-sawa, sukang-suka na ang ating mga kababayan, lalo po ang masang magsasaka at masang anak pawis sa bulok na sistema sa ating lipunan.
Mm-hmm. Yung sinasabi niyo po kasi da, papaso, wala pa pong representative sa Senado. Ang gusto ko lang po malaman, meron po kasi mga party list representatives. Sa tingin niyo po, po ba hindi naging epektibo yung mga uh, kinatawan ng agriculture sector doon sa party list represent? Kasi medyo mahirap po, Senado, medyo mm. mahirap po ang labanan dyan, Ka Daning.
Totoo po yan. Sa amin po, yung mga progressive party list ay naging makabuluhan po sila.
Oo.
Pero tandaan po natin, ang political dynasty ngayon, bukod sa uh, Duterte, uh, Marcos, pinasok na po nila yung party list, may mga itinayo na mga party list para sa kanila hanggang lokal. Kaya tingin po namin napakahalaga ang papel ni Ka Daning sa Senado para hindi real estate, uh, uh, negosyo at family business sa Senado.
Sir, di po ba kayo nang, nanghihin, napanghihinaan ng loob? Dahil ah, totoo lang naman, wala po tayo sa top twelve sa survey. Tapos po, syempre kahit po sinasabi nyo kayo po ang boses ng mga magsasaka, pero medyo dehado po tayo. Nanghihina po ba kayo ng loob o tuloy lang po ang laban?
Ay, hindi po tayo pinanghinaan. Sa apat na pung taong karanasan ni Ka Daning, kahit pa nire-red tag, dalawang beses ikinulong ng Estado sa paglaban sa Visiting Forces Agreement at pakikipaglaban sa kagalingan ng magsasaka sa Hacienda Luisita, narito pa rin si Ka Daning. At totoo, liyamado sila. Sa T V ad, bilyonaryo, si Ka Daning, ah, wala pong bilyon at wala ring milyon. Pero ako, ah, kami po sa ilalim ng ah, Makabayang Koalisyon, karangalan po't ipinagmamalaki namin yung aming track record at yung pong aming ah, plataforma, at naniniwala po kami ang mga kababayan natin ay mulat at nakikita nila ngayon hindi pwedeng yung mga isinuka o kinain yung sinuka. Ang kailangan po ay alternative. At sa inikutan po namin, uh, tuwan-tuwa po kami. At kahit po yung mga volunteer, ang daming nagbo-volunteer para sa akin, para sa Makabayang Koalisyon. At uh, panahon na po ngayon. Kailangan taong bayan sa Senado, hindi po sila-sila. Uh, para manalo, kailangan kang lumahok. At tingin ko po, yun yung napakahalaga naming naging pasya. Lumahok para nang sa gayon may pagkakataong manalo, parang magsasaka. Pag may itinanim, may, may aanihin.
Hmm. Eh, ano yun? Nabanggit niyo po yung red tagging kasi na, nabanggit din ni Ka Daning, gusto niyo pong buwagin yung N T F L C A C, yung National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict, dahil sa red tagging. Pakikwento yung naging karanasan niyo doon.
Ay, <clears throat> totoo po yan. Kasi ako,
At ano po, if ever, ang pwedeng ipalit?
uh, ako po mismo ay biktima. January three ng uh, nakaraang taon, may pumunta sa aming lugar, nakabonet, naka-riding in tandem. Hinahanap ako dahil ako raw ay terorista. Maling-mali. Dahil ang pinaglalaban po namin ay lupa para sa mga magsasaka, uh, ibaba ang presyo ng pagkain at pag-unlad ng kanayunan. Marangal po itong gawain. Kaya dapat po ay buwagin ang N T F L C A C. Katunayan po, isa ako sa petitioner uh, ng Anti-Terrorism Law of twenty twenty. At marami pong ni-red tag, Uh, at ano na, namatay. Uh, Attorney Ben Ramos ng Negros, Doctor Grace ng Guihulngan, at hindi po kayang bilangin. Kaya ang posisyon po namin eh, ibasura Executive Order number seventy, zero budget ng N T F L C A C ngayong taon.
Mm-hmm.
Mm. Sir, lagi niyo pong sinasabi, no, dito po tayo sa plata-, plataforma niyo, yung genuine agrarian <clears throat> reform, tunay na reforma sa lupa, at dapat they should work hand in hand with the national industrialization na hindi magkatunggali ang dalawa. Paano po ba dapat ang, ah, ang sistema para po mabalanse itong dalawang to?
Okay, mahalaga lang pong mabanggit. Establish natin, hanggang ngayon po, uh, fifty-three years ng P D twenty-seven, more than thirty years ng C A R P, uh, June tenth, nineteen eighty-eight. Pero alam niyo po, hanggang ngayon, nananatili, eight out, eight out of ten farmers hindi pag-aari ang lupa. four out of seven farmers nanghiram sa usurero, at ang may-ari po ng malalawak na lupain, landlord, uh, mga dayuhan, real estate developer. At ang masama po, nito lang pong uh, nakaraang Disyembre, meron po silang tinatawag na uh, ito po ay dalawa sa Kongreso at Senado.
Consistent kayo eh doon sa pag, uh, pagkontra nyo doon sa Rice Tariffication Law. Paano makakatulong direkta sa mga magsasaka?
Number one tayong importer sa buong mundo. Paunlarin ang lokal na produksyon ng pagkain, hindi importasyon, twenty-five pesos per kilo ng bigas pwede.
Consistent kayo eh doon sa pag, uh, pagkontra nyo doon sa Rice Tariffication Law. By isang interview kayo, sinabi nyo pa nga death sentence ito sa mga magsasaka. Ano po? Specifically, ano po ang gusto nyong uh, gawin para kung i-repeal? Kasi inamend pa nga po ito eh, di ba? Oo. So ano pong specific nyo na gusto nyong gawin with this law and also paano makakatulong direkta sa mga magsasaka?
Okay, klaro po. Repeal Rice Tariffication Law, Republic Act one one two zero three, at yung amendments December last year, Republic Act one twenty seventy-eight. Grabe po. So dahil uh, alam nyo po, mula iyan ng isa batas, February twenty nineteen, sa panahon po ng tiranikong uh, Pangulo, dati, eh, five hundred billion pesos ang losses sa agri sa isang taon. So, uh, uh, ano ang gusto namin? Unang-una po, uh, dapat, at ito po yung isa sa aking uh, uh, ipupropose kapag naging uh, senador ng bayan, ay isabatas ang Rice Industry Development Act.
Ang mayor na layunin po nito at component ay mula po sa food security, food self-sufficiency, towards self-reliance. Kasi po, uh, ninety percent ng mga Pilipino ang kinakain po ay kanin. Oo, ten percent ay corn. So napakahalaga. Uh, hindi po ang solusyon ay ibukas ang ating lupa at uh, uh, import, uh, import liberalization. Grabe po. Prior to GATT W T O, General Agreements on Tariffs and Trade at W T O noong ninety-four ninety-five, from agricultural trade surplus, naging agricultural trade deficit. At ngayon po, in the last three years, number one tayong importer sa buong mundo. So, kailangan po paunlarin ang lokal na produksyon ng pagkain, hindi importasyon, twenty-five pesos per kilo ng bigas pwede.
Kadaning sa dami, dinami-dami po ng maiinit na issue ngayon, no? Paano po natin i-remind sa taong bayan na importante na tugunan ng mga hinaing ng mga magsasaka natin kasi nga ito ay ating pagkain. Lahat naman tayo kumakain, di ba? How do we highlight po your cause? You've been doing this for forty years, sir. Um, yon, bakit kaya hindi pa napapakinggan ang mga hinaing ng sektor?
Yung government policies and program po ay laban sa interest natin. Imagine, naglabas pa si Pangulo ng Executive Order number sixty-two, June last year, na from thirty-five percent tariffs, ginawang fifteen percent ang taripa sa bigas. So ang kumita po, mga traders, uh, kartel. Ang magsasaka at consumer, ang bigas po ngayon, uulitin ko, at madalas kong sinasabi, senior na. sixty pesos. Walang twenty, walang twenty-five. At kahit po yung food security emergency na bababa, ay ano po ito?
Pero kakayanin po yung twenty?
Uh, kung sa present condition, kung may political will, si Pangulong Marcos pwede. Uh, ano yan? First, siyempre po, ipamahagi ang lupa. Napaka-importante po niyan. Genuine land reform. Second, government production subsidy. Dapat lakihan ang production subsidy. Pangatlo, repeal rice tariffication law at saka amendment. Pang-apat po, mamili ang National Food Authority at L G U ng palay sa magsasaka direct sa panahon ng anihan at twenty to twenty-five percent total palay production, uh, hindi bababa po sa twenty pesos per kilo yung pong skin dry. Pag meron po at na-repeal yung R T L, yung pong role and function ng N F A, pwedeng mamili ng palay, magbenta. Remember, twenty-seven pesos per kilo ng bigas ang regular milled rice at thirty-two pesos ng well milled rice noong wala pang R T L.
Mm.
Hindi nalala.
Mm, oo. Sige, bago tayo, ano, narinig na natin ang inyong mga punto. Ano po, Ka Daning? Ito na lang po, dahil po kayo ay isang aplikante, para po sa inyo, bakit ka nararapat iboto ng mga Pilipino?
Okay, una po, Karanasan at lipunan. Sa mahigit apat na pung taon na karanasan ni Ka Daning, naikot ko na po ang Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi lamang po problema ng magsasaka. Nakahalubilo ko ang mga manggagawa, maralita, uh, katutubo. Alam ko ang problema at alam ko rin ang solusyon. At ulitin ko po, karangalan ko dahil si Ka Daning at ang kasamahan kong sampo ay may K. Dahil una, sa track record. Kami, walang kaso ng kurakot, walang political dynasty. Pangalawa po, kabilang sa aming plataporma ang solusyon sa kagyat na problema at saka long term. Kaya po, napakahalaga uh, na ako eh, maging bahagi doon po sa Senado. Kaya po, madalas kong sinasabi, napakahalaga po, magsasaka, itanim sa Senado, taong bayan ang panalo. Kaya ang panawagan po namin, wala po kaming milyon, pero yung mga kababayan po natin nakasalalay sa kanila. Dahil po, uulitin ko, sawang-sawa na sa nangyayari sa ating bulok na sistema at ang nais nila ay tunay na pagbabago. Kami po ang oposisyon ng bayan.
Thank you.
Maraming salamat po, Ka Daning.
Mm.
Okay.
Thank you.
Thank you po.
Binigyang diin ko yung kahalagahan ng tunay na reforma sa lupa, tapos seguridad sa pagkain. Ang nais ko lang idagdag, uh, yung genuine agrarian reform and national industrialization, napakahalaga nito para umunlad ang ekonomiya, mag-generate ng employment, at uh, yung ating mga kababayang more than twelve million O F W migrants dito na magtrabaho sa atin. Pangalawa, gusto kong idagdag, kami ang aming panawagan, eh siyempre, yung issue ng West Philippine Sea, eh dapat uh, atin ang Pinas, U S China, layas. Ipaglaban ang ating soberanya.